Habang ang dalawang kanggal ay kumakagat kay Lapu-Lapu, si Pyongyang naman ay kumakagat kay Lucas. Isang magandang araw, mga boss amo. Marami ang nagtatanong kung sino daw ang pinakadominanteng aso ko. At ito ang istorya na yon. Akala mo ay ito ay isang ordinaryong araw lang na kung saan makikita mo na dumudumi si Pyongyang. Ang nasa tabi naman ni Rodel ay si Asmus at itong si Lucas ay papalapit sa kanya. At nang lumapit si Lucas ay hinimas niya ito. Si Michael naman ay nasa gawing dulo. Hindi nag-uusap ang dalawa, ngunit parang may inoobserbahan. Bigla kong nakita si Lapu-Lapu at si Lapu-Lapu ay papunta kay Lucas. Gustong umiwas ni Lucas sa gulo, ngunit itong si Lapu-Lapu ay gulong-gulo na. Sinunggaban ni Lapu-Lapu si Lucas at biglang sumugod ang dalawang kanggal. Gayon din si Pyongyang, si Pangarap, si Asmus at si Diwata. Ayaw bumitaw sa pagkakagat kay Lucas si Lapu-Lapu. Habang ang dalawang kanggal ay kumakagat kay Lapu-Lapu, si Pyongyang naman ay kumakagat kay Lucas. Tinapik ni Rodel si Lapu-Lapu ng isang beses. Ito namang si Michael ay hinila ang buntot ni Kim at si Rodel ay tinapik na naman si Lapu-Lapu. Habang hila-hila nila Michael at Rodel ang buntot ni Lapu-Lapu at Kim, si Pyongyang naman at Lakan ay hinihila din si Lucas at Lapu-Lapu. Tila bang sinasabi nila na tama na ang away. Pinagtulungan nila Lakan at Kim si Lapu-Lapu upang ito ay mapatumba. Successful naman ang pagpapatumba ni Kim at Lakan. Ngunit itong si Lucas ay biglang bumawi kay Lapu-Lapu. Nakabuelo naman sa pag-awat sina Michael at Rodel. Ngunit itong si Lapu-Lapu ay ayaw niyang pumayag na siya ay talo sa fight. Pinilit niyang makatayo at nung siya ay makatayo ay bigla niyang pinatumba si Lucas. Naitali na ni Rodel si Kim sa baywang, habang si Michael naman ay naawat na rin si Lakan. Hindi na kumagat si Lapu-Lapu kay Lucas dahil itong si Lucas ay nagsubmit na kay Lapu-Lapu. Tila ba ang haba ng fight, ngunit ang fight ay tumagal lang ng forty seconds. Sa ibang manunood ay tiyak ang sasabihin nyo ay ang tagal nyo namang inawat ang mga aso nyo. Ang iba pa ay sasabihin, isang sitsit ko lang sa aso ko ay hindi na sila nag-aaway. Ngunit ang mga aso nyo, bakit ay hindi ganun? Una sa lahat ay ang mga aso ko ay mga livestock guardian dogs. At ang mga aso kong ito ay lahat sila ay barako. At hindi po sila kapon. May mga ilang bagay akong natutunan bakit nag-aaway ang mga aso ko. Una ay away sa pagkain. Pangalawa ay away sa teritoryo. Pangatlo ay away sa mga laruan. At ang pang-apat ay ang away dahil sa babae. Kapag ako ay dumating sa eksena ng away, ay hindi ako nagagalit kung matagal mang maawat ang mga aso ko.
Ang tinatanong ko lang lagi ay bakit sila nag-away. At dahil sa ang mga aso ko naman ay walang laruan at wala din silang agawan sa teritoryo at wala ring pagkain sa oras na ito, ang reason kung bakit sila nag-aaway ay dahil sa babae. Pagkatapos nga ng ilang segundo ay nahimasmasan na si Lapu-Lapu. Siya ay umalis at si Lucas naman ay tumayo na. Sinabihan ko din si Rodel na tanggalin na ang tali sa baywang ni Kim. At itong si Kim ay gusto pa yatang puntahan si Lapu-Lapu, kaya ginamit ko na ang aking stick. Ito naman ang kaganapan bago ang away. Giliw na giliw itong si Lapu-Lapu kay Bahaghari. Itong si Bahaghari kasi ay in heat. At hindi lang si Lapu-Lapu ang giliw na giliw kay Bahaghari. Ang lahat ng barako ko ay umaamoy din kung saan natutulog si Bahaghari. Binalikan ni Lapu-Lapu si Bahaghari. Ang akala niya siguro ay makaka-score siya. Ngunit itong si Bahaghari ay hindi siya type. At ang sinabi niya kay Lapu-Lapu, umalis ka dito. Ang nakaligtaan lang ng aking mga dog keepers ay itago ang mga in-heat kong babaeng aso. Ngunit dahil ang away ay tapos na, ay wala na tayong magagawa dito. Sa susunod, alam na alam na nila kung ano ang gagawin. Ito namang si Lucas ay walang masyadong tama. May mga galos lang at hindi major. Kaya sa mga nagtatanong kung sino ang pinakadominanteng aso ko, ang masasabi ko lang, sa ngayon, ito ay si Lapu-Lapu. Yun lang po sa ngayon at maraming salamat sa panonood.